Tatamaan kayo, tatamaan kayo. Akyat lang po, akyat. Akyat po, ma'am, akyat po. Tatamaan kayo.
Mga kaganapan sa pagsasanib puwersa at sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Philippine Showbiz Network, naganap ang contract signing sa pamamagitan ng Kapamilya at Kapuso Network.
Gusto ko din. Ready?
Ready?
One, two.
Naglalaman sa kontrata ay ang pagpapalabas at mapapanood na ang programang It's Showtime sa GMA7 simula ngayong April 6. Bago pa man makakarating ang mga It's Showtime host, sumakay muna sila ng sasakyan pang parade habang nilalakbay nila ang kalsada papuntang GMA. At habang naglalakbay sa kalsada, nagkantahan at makikitang napakasaya nila tingnan sa pangunguna ni Vice Ganda.
Pangarap ay tagumpay, ituloy lang ang sipag, sa dulo'y kikislap. Go!
Hanggang sa nakarating at nakapasok na ang kanilang sinasakyan sa loob ng GMA7. Napakainit ang pagtanggap sa kanila ng mga tao doon, kaya super saya ang kanilang naramdaman.
Tatamaan kayo.
At bumaba na nga sila sa kanilang sinasakyan at isa-isa silang inaalalayan pagbaba.
Darren! Darren! Hi, Darren!
Sobrang daming tao at mga press ang nag-aabang sa kanila kaya sumisikip ang daraanan nila. Ang ganda nila tingnan sa kanilang kulay pula na kasuotan habang naglalakad sa blue carpet.
At sa kanilang entrance naman ay paisa-isa silang pumasok sa Mala Garden at maraming bulaklak na dekorasyon. Ang mensahe naman ni Vice Ganda para sa pagsasanib puwersa ng dalawang network.
Halika na. Magsanib puwersa na tayo. Magpalakas, magpagaling, magpahilom, at
At inumpisahan na nga ang contract signing sa pamamagitan ng mga boses ng ABS-CBN at GMA7.
Everyone standing up for this historic moment.
At bago magtapos ang lahat, nagkaroon sila ng group picture. Kasama ang It's Showtime host at ang mga boss ng dalawang network.